Hello sir, shout out pala kay Sir John Mark, client namin na itong machine na to. Ang problem niya, paano ito tanggalin. So ganito lang po siya sir. Bali, same pa rin naman dito kung natanggal mo na yan. Tapos, hilahin lang natin to. Yan. Lagyan mo lang sa taas. Tapos ito, hilahin mo lang din to, no? Yan. Tapos, may screw dito, dalawa.
Tanggalin.
Ayan. Pag natanggal na po ito, sir, idiin nyo lang muna dito. Tapos hilain nyo lang to. Kumbaga, tulak-tulak mo lang to para matanggal na to. Yan. So, matatanggal na to siya. Yes. Kung sa gatas yung problema mo, baka itong mga o-ring na to. Yung sa gatas ito. So, pwede mo tong bunutin ito dito. Pwede mo tong linisan, magkabilaan. Sa hangin lang to para sa gatas. Tapos itong o-ring dito, titingnan mo din kung mga pudpud na siya. May mga kagat na ng mga langgam, ganun. So, palitan lang din natin. Tapos pagka gusto mong linisan din ito, may dalawang screw dito. Ito. Tapos pag natanggal na to, hugutin mo lang din siya. Yan. Tapos hugutin mo lang to. Yan, nakalock to. So, yan. Pwede mo siyang running water. Tapat mo lang sa gripo. At least malinis tong dito sa ano niya, nozzle niya. Yan. Pagbalik naman, ganun lang. Balik mo lang din yan. Dalawang screw lang din yan. Tapos dito, yan.
Balik mo lang din to. Dito. Pag okay na. Kailangan mo lang siyang pagbalik din. Kailangan mo lang din i-balance-balance yung dito sa ilalim, sa gitna. Kasi minsan hindi siya ano, mahirap siya ipasok. Pero kung nakabalance yan sa ano, pantay lahat, okay na yan. Madali mo siyang maipasok pag pantay. Yan. Ganun lang. Tapos, yan. Balik mo lang din.